Uminom ka kunting alak dahil may problema ka sa sikmura mo. May problema pa siya doon. Eh kami, walang problema sa sikmura. Kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah.
Di ba? Kasi mayroon siyang problema sa sikmura. Unang, kunti lang. Eh paano pag walang problema sa sikmura?
Ah.
Nakita mo yung logic?
Paano sasawayin? one trese ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, saway.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Alam nyo, sa pagkaalam ko, si Jared ay nag-memorize lang ng talata, hindi niya talaga ito pinaniniwalaan at hindi niya ito inaral ng malalim, kundi siya po mga kaibigan ay nag-memorize lang, kinabisado lang yung talata at sinundan lang yung mga estilo ng ating kapatid na Eli. Kung kaya't uh, napakadali siyang uh, nalinlang o napaniwala ng mga iglesyang kulto o katoliko pala, no, mga kaibigan. Uh, so, uh, para mas maliwanag sa inyo kung ano po yung ibig kong sabihin at ano po yung gusto kong iparinig sa inyo, panoorin natin itong uh, sinabi ng isa sa mga defensor kay Jared, at si Jared naman uh, tinanggap naman agad. Panoorin natin mga kaibigan.
five twenty-three of one Timothy. Sa sa inyo, okay ba yan? one Timothy five
Ang usapan nila dito mga kaibigan ay yung tungkol po doon sa pag-inom ng alak, na sa atin kasi uh, yung pag-inom ng alak ay hindi po nakakabuti sa kalusugan, kundi ito po ay nakakasama. Pero sa mga iglesia Katolika, okay lang yung uminom ng alak. At yun yung ipinapaliwanag nila kay Jared, mga kaibigan, na yung pag-inom ng alak ay hindi po masama. Panoorin natin mabuti.
Ano ba nababasa doon?
Oo.
Vino. Ano sinabi doon?
Ano ulit yun?
Basahin mo nga sa Tagalog.
Uminom, uminom ka ng uh, konting, uh, konting bino,
Ayan.
Hindi. May basahin mo yung, yung buong ano, context.
Na uminom ka ng kaunting alak.
alak, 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 sinabi.
Oh, alak.
Alak. Kasi nga, dahil, meron ka bang Bible dyan?
Drink moderately.
five twenty-three, basahin mo. Tagalog lang. Ano sinasabi? Sige. And, ah, i-apply natin yung logic dyan.
Oo.
Sige.
Unang Timoteo five twenty-three.
one, five, twenty-three.
Uminom ka ng kaunting alak
Ano sabi?
para hindi ka magsakit.
Padala ko lang.
Huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong
Ah, alak.
Ah, dahil sa inyong sikmura.
sikmura.
Dahil siya doon ay maano sa sikmura eh. Di ba? Meron siyang problema sa sikmura niya. Di ba? Uminom ka kunting alak dahil may problema ka sa sikmura mo. May problema pa siya doon. Eh kami, walang problema sa sikmura. Kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah? Ano?
Di ba? Kasi meron siyang problema sa sikmura. Eh kami, walang problema sa sikmura. Kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah? Ano?
Di ba? Kami, walang problema sa sikmura. Kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah? Ano?
Di ba? Kasi meron siyang problema sa sikmura. Unang, kunti lang. Eh paano pag walang problema sa sikmura?
Ah,
Nakita mo yung logic?
So napansin nyo ba yon mga kaibigan, itong sinabi ng defensor ng Iglesia Katolika na hindi daw bawal yung uminom ng alak?
Konting bino,
Hindi. May basahin mo yung, yung buong ano, context.
Na uminom ka ng kaunting alak.
alak, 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 sinabi.
Oh, alak.
Alak. Kasi nga,
Drink moderately.
meron ka bang Bible dyan? five twenty-three, basahin mo. Tagalog lang. Ano sinasabi? Sige. And, ah, i-apply natin yung logic dyan.
Oo.
Sige.
May logic daw.
Unang Timoteo five twenty-three.
one, five, twenty-three.
Uminom ka ng kaunting alak
Ano sabi?
para hindi ka magsakit.
Padala ko lang.
Huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong
Ah, alak.
Ah, dahil sa inyong sikmura.
sikmura.
Dahil siya doon ay maano sa sikmura eh. Di ba? Meron siyang problema sa sikmura niya. Di ba? Uminom ka kunting alak dahil may problema ka sa sikmura mo. May problema pa siya doon. Eh kami, walang problema sa sikmura. Kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah? Ano?
Di ba?
Kasi meron siyang problema sa sikmura. Una,
Ayos yung logic itong <laughs> defensor, ano mga kaibigan. Kaya pinipigilan daw ni Pablo si Timoteo na uminom ng alak, kundi gumamit ng tubig dahil meron daw siyang uh, sakit sa sikmura. Meron pa lang siya ah, sakit sa sikmura. Eh pero sila daw, wala naman daw silang uh, sakit sa sikmura nila. Kaya kahit marami ang kanilang inumin daw. Eh dahil wala naman daw silang sakit sa sikmura. Eh kaya lang naman pala daw pinigilan ni Apostol Pablo si Timoteo na uminom ng maraming alak dahil uh, may sakit pa lang siya sa sikmura. Eh kapag mawala na yung sakit ng sikmura, sikmura, ibig sabihin itong defensor na ito na kasama ni Darwin Gigano, ay okay na kahit na maglasing ka ng maglasing, basta wala kang <laughs> sakit sa sikmura. Ano bang klaseng ano yan? Uh, unawa sa talata, logic daw. <laughs> Logic. Uh, sabi naman ni Jared, ah, oo nga ano. Sabi naman niya, no? Uh, ulitin natin yung sagot ni Jared. Napakaganda eh.
kahit hindi kunti. Di ba alam mo yun?
Ah. Ano? Ano?
Di ba?
Sabi ni Jared, ah, oo nga no. Ah, o so parang tinanggap ni Jared na yung pag-inom ng alak, okay lang, pero kung may sakit ka sa sikmura, eh, konti lang. Pero kung wala kang sakit sa sikmura, eh sige, todo mo na. Mga <laughs> kaibigan, ganun po yung logic nila, mga kababayan, na tinanggap naman ni Jared. Kaya ko sinasabi, mga kaibigan, na si Jared, uh, marami siyang alam sa talata, mga kaibigan, pero hindi niya pina, inu, inuunawa. Ah, kinabisado niya lang yung mga talata at ginaya niya yung estilo ni Brother Eli sa pakikipagdebate. Kaya lumalabas, uh, napakatalino niya sa kanyang sarili. Pero alam niyo mga kaibigan, yung kanyang mga sinasabi ay labag po, labag na labag po sa Biblia kasi uh, sabi nga ni Apostol Pablo, huwag kang iinom ng alak, bawal po yun. Ah, maliwanag naman po eh, pero uh, minamali nila, twinitwist nila yung talata na sinabi ni Apostol Pablo na huwag kang iinom pa ng tubig lamang, kundi gumamit ka ng kaunting alak dahil sa iyong sikmura at sa iyong madalas na pagkakasakit. Ah, yung Payo ni Apostol Pablo, dahil mayroon pong sakit sa sikmura si Timoteo, ay huwag inom ng, huwag, uh, uminom ng tubig, lalong-lalo kapag uh, umaga ay masama din kasi mga kaibigan na sumasakit yung sikmura mo tapos uminom ka pa ng malamig na tubig, ay talagang mas lalong sasakit yung sikmura mo, no? Ah, pero ang payo ni Apostol Pablo, dahil sa panahon na yan ay hindi pa naman masyadong malago ang kaalaman ng tao, eh, ang experience siguro ni Apostol Pablo ay gumamit ka ng alak, konting alak, para sa iyong sikmura. So yung alak, panggamot doon sa uh, sikmura na sumasakit kay Timoteo. So yung kaunting alak, may init kasi yan mga kaibigan, kung yan ay gagamitin mo, nakakatulong din mga kababayan, ano, sa sikmura. Uh, pero hindi ibig sabihin okay yung pag-inom ng alak. Ah, hindi ibig sabihin okay yung pag-inom ng alak. Pero uh, itong mga defensor, twinis nila o uh, binabaluktot nila at kumuha sila <laughs> daw ng logic. Natawa ako sa logic nila, no? Na kaya daw hindi pwede uminom pa si Timoteo ng uh, maraming alak dahil may sakit siya sa sikmura. Pero sila daw, itong mga defensor, wala naman daw silang uh, sakit sa sikmura, kaya okay, ah, kahit marami ang iinumin. Ah, yun yung paliwanag itong defensor. Eh sabi naman ni Jared, ah, oo nga no. Ah, pakinggan natin ano yung ah, tuloy.
Kunti lang. Eh, paano pag walang problema sa sikmura?
Ah,
Nakita mo yung logic? Logic yun.
Logic.
Diba?
<laughs>
Eh, paano naman bro yung nasa size nuwebe ng una yun?
Oo, yung lasinggero naman yun.
Ayun.
five twenty yun.
Ah, wala si Giro eh.
five twenty.
size nineteen twenty.
Galatians. Ha? O, di ba? Kuha ko na?
Ako, ako na.
Sa five twenty din sa Galatians, pa, ganun din.
Ayun.
Hindi makakapasok yung mga lasinggero. Hmm. Eh kung ako na may umiinom ng dalawang grande, ako na hindi naman pala inom sa totoong buhay ko. Hindi mo. Dati, mas malakas ako mag-yosi.
Dalawang grande ah. Dalawang grande, hindi pa daw masyadong umiinom. <laughs> Mga kaibigan, ah, itong itong defensor, umiinom daw, hindi naman daw masyado. Dalawang grande lang. Eh, alam niyo mga <laughs> kaibigan, ah, yung dalawang grande, hindi pa daw siya ah, masyadong umiinom. Eh ano ibig sabihin? Baka isang kahon. Ah, tinitira ng mga ito, mga kaibigan. Eh sila din nagsabi, eh, wala tayong magagawa dyan. Eh, sila, ito hindi paninira, ah, sila din nagsabi na para sa defensor na yan, yung dalawang grande na uh, beer, beer siguro yan eh, beer naman yung dalawang grande. Eh, Kaunti pa lang yon. <laughs> Dalawang grande. Uh, um, kakaiba ito ha. Uh, Jared, kakaiba itong na, <laughs> natutunan mo sa mga defensor, ano? Uh, okay lang daw yung uminom ng alak. Ah, basta kaunti. Eh, yung kaunti sa kanila ay yung dalawang grande, ah, <laughs> mga kaibigan. Ay, tuloy natin. Maganda ito eh.
I think I am. Ah, two thousand eight pa ako naka-stop eh. Ngayon, oh, seven or eight. Nasa ganong year. Ngayon, pero sa inuman, hindi ako madalas sa inuman. Pero umiinom ako ng konti. Eh, hindi naman ako hipokrito na magsabi, uy, di ba? Okay.
Oh, hindi ano, ngayon ko lang naintindihan.
Kita mo? Logic lang yun eh. Apply mo, no logic. Opening yan.
Ayan, alam din pala itong defensor na uh, masama din pala yung pag-inom ng alak. Eh, ba't pa niya ituturo na okay lang yung uh, uminom ng alak kung wala kang sakit sa sikmura, ah, mga kaibigan. Uh, is, iyan ay isa sa mga pagpapalusot ng mga defensor ng Iglesia Katolika para um, mapanindigan nila at ma, maprotektahan nila yung mga kanilang miyembro na lasinggero na uh, kahit umabot pa yung punto na naiihian na nila yung kanilang uh, suot na pantalon dahil sa sobrang pag-inom ng alak, eh di bale, walang problema doon kasi wala naman silang sakit sa sikmura. <laughs> Ganun po yung uh, ano ng mga ito, mga kaibigan. Pero uh, yung ganyang mga klasing palusot ay sa Biblia hindi po yan nakakalusot, mga kaibigan, kasi sa Biblia po ay bawal na bawal po yung pag-inom ng alak, mga kaibigan at mga kapatid. Kasi sa Biblia po, gusto ko lang basahin dito po sa uh, unang Timoteo tres otso, sabi dito, gayon din naman ang mga diakono. Diakono, ibig sabihin yung mga leader ng iglesia, no? Uh, dapat mahuhusay, hindi dalawang dila, hindi mahilig sa maraming alak, hindi mga sakim sa mahahalay na pa, uh, kapakinabangan. Ang sabi ni Apostol Pablo ay ang isa daw na diakono may tungkulin sa iglesia ay hindi daw mahilig sa maraming alak.
Ibig sabihin, huwag kang maglalasing. Kasi kung marami yung ini- iniinom mo, uh, lasinggero po ang tawag doon, mga kaibigan. At yung paggamit ng alak, yan ay kung mayroon kang sakit sa sikmura. Pinapayagan ka siguro na tumikim ng kaunti. Huwag yung marami, no? Ah, kaunti lang. At para lang doon sa sikmura. Hindi pambisyo, hindi uh, pang uh, ano, ah, para sirain mo yung sarili mo. Kasi yung pag-inom ng mara- maraming alak, mga kaibigan at mga kababayan, kung atin pong itatanong kay um, Meta A I tungkol po dyan sa uh, pag-inom ng alak, mga kapatid, uh, ito ah, mga kaibigan, para kay Meta A I, tinanong kasi natin kung uh, ano ba ang naidudulot ng pag-inom ng maraming alak. Ito po ang sabi ni Meta A I. Ah, sabi niya, ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng maraming negatibo epekto sa kalusugan at buhay ng isang tao. Narito ang ilan sa mga posibleng epekto. Ano yon? Pinsala sa atay. Yung pag-inom daw ng maraming alak ay nakakapinsala sa ating atay. Kaya bawal eh. Kaya nga ang Diyos pinagbawal niya yung pag-inom ng alak. Kasi uh, ayon sa science, yung uh, pag-inom ng alak, yung labis na pag-inom ng alak, ay maaaring magdulot ng pinsala sa atay tulad ng cirrhosis o kanser sa atay. Yun po yung naidudulot, mga kaibigan, ng pag-inom ng alak. Ikalawa, problema sa puso. Magkakaproblema ka sa puso. Wala kang sakit sa sikmura. Uminom ka ng uminom ng maraming alak. Pinab- uh, uh, sinundan mo yung logic ng Katoliko, ay magkakasakit ka sa puso o sa atay. Ang labis na pag-inom ng alak, sabi dito, ay maaaring magdulot ng problema sa puso tulad ng hypertension, heart attack o stroke. Yan ang naidudulot, mga kababayan, no? Uh, ikatlo, sabi dito, pagkagumon. Uh, ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pagkagumon o Alkoholismo na maaaring magdulot ng maraming problema sa buhay ng isang tao. Tama naman, no? Ah, mga kaibigan. O ito pa, pang-apat, pinsala sa utak. Yan. Ah, pinsala sa utak. Kaibigan Jared, ah, sabi mo, oo nga no. Ah, ba't hindi ko natutunan yon? Ah, kasi hindi mo talaga alam ang Biblia, kinabisado mo lang. Ang alak, sabi dito, ayon sa science, pinsala sa utak, maaaring magkakapinsala ka sa uh, utak. Ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pinsala sa utak, tulad ng pagkawala ng memorya, pagkabalisa o depresyon. Ikalima, sabi dito, uh, mga aksidente. Tama, napakaraming na-aksidente sa labas, no? Dahil sa sobrang paglalasing, Uh, dahil sa pag-inom ng alak, hindi nila nakokontrol yung uh, pagdra-drive, na-aksidente po sila, no? At ang masama dyan, pati yung tao na inosente, yung tao na mabangga nila, nadadamay dahil sa uh, pag-inom ng alak. Problema sa relasyon, napakaraming magka, uh, naghihiwalay dahil sa Uh, alak na yan, ano, mga kaibigan. Pero itong mga defensor ng Iglesia Katolika ay pinapayagan, no? Kinukonsinti nila yung mga miyembro po nila, no? Uh, pagkawalan ng kontrol. Ah, ang labis ng pag-inom ng alak ay maaaring magdulot ng pagkawala ng kontrol sa sali- sarili na maaaring magdulot ng mga hindi Uh, kaan, uh, kanais-nais na gawain o desisyon. Yan po mga kaibigan ang naidudulot ng pag-inom ng alak. Yung maraming alak, bawal po yon. Hindi po totoo yung sinabi ng defensor na ito na ah, okay lang daw yung uminom ng alak kung wala kang sakit sa sikmura. Saan mo nabasa yon? Panluloko sa kapwa yan, mga kaibigan, mga kababayan. Panluloko yan sa Uh, mga tao. Panlilinlang yan. Ah, para mapalusot mo lang, para makoveran mo lang, maprotektahan mo yung mga miyembro po ninyo at yung mga uh, lasinggerong kasama po ninyo na pwede lang nang uminom ng alak basta wala kang sakit sa sikmura. Katarantaduhang uh, palusot yan. Nakakahiya po kayo, ah, mga defensor ng Iglesia Katolika sa pagpapalusot po ninyo ng Uh, kamalian. Bakit? Eh kasi hindi naman po kasi talaga uh, nakakabuti yan, mga kababayan. Ah, kung may sakit ka sa sikmura, nung panahon kasi ng, ng mga apostol, ni Apostol Pablo, Maaring wala pang masyadong mga uh, gamot-gamot. Ah, hindi katulad natin ngayon, napakarami na ng matatalino, dalubhasa sa mga gamot, mga kababayan. Ay, miski hindi ka na gumamit ng alak pag may sakit ka sa sikmura eh. Ah, ah, andyan po yung, ah, baka pwede pa yung Kremil S o yung iba pa mga kaibigan, no? Eh, pero yung ah, gumamit ka ng alak, eh nung panahon nila, pwede yon. Eh pero ngayon may mas maganda na mga kaibigan. Punta ka lang sa doktor. Ah? At kung wala kang sakit sa sikmura, magpasalamat ka sa Diyos. Eh ba't ka iinom dahil wala kang sakit sa sikmura? Para magkasakit ka sa puso, atay, magka-stroke ka. Tapos kapag ikaw ay na-stroke, manalangin ka sa Diyos, Lord, pagalingin mo naman ako. Tanga! Ha? Hinanap mo yan. Ginawa mo yan, tapos hihiling ka sa Diyos pa pagalingin. Anong klase ka? Ah, ito yung ating pinaglalaban, mga kaibigan. Ah, hindi po ito paninira, kundi ito ay ah, paglaban sa mga maling maling katwiran. Ah, ah, actually, hindi naman lahat ng mga Katoliko, ah, kung sa ba, hindi naman lahat ng mga Katoliko ah, ah, naniniwala sa kanyang ah, panindigan. Panindigan na wala namang ah, silbi, mga kaibigan. Mantakin mo, payagan mo yung tao uminom dahil wala siyang sakit sa sikmura. Ha? Eh, sa Biblia nga ay ayaw ng Diyos na ikaw ay maglasing. Ha? Ayaw ng Diyos na ikaw ay maglasing eh. Ano sabi ni Pablo doon po sa Efeso, mga kaibigan? Basahin natin sa uh, Efeso chapter five verse eighteen, sabi dito, at huwag kayong magsipaglasing ng alak. Ha? Huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan. Tama eh. Ah, kundi kayo'y mga puspos ah, ng espiritu. O, tignan mo, eh, huwag kang magsipaglasing ng alak. Eh, ito namang mga Katoliko, pwede lang maglasing. Basta wala kang sakit sa sikmura. Eh, payag ba yan sa mga kapwa niyong mga Katoliko, mga pare? Tiyak, hindi lahat ng mga pare ganon, mga kaibigan. Ah, may mga mabubuti din ang budhi ng mga pare. Ah, tulad ni Padre Archie. Ah, mga kaibigan. Eh, maganda rin yung kanyang ano eh. Ah, hindi siya nakafocus doon sa teaching nila na ah, R, ah, C C C.
Kundi ang gusto niyang pagtuunan ng pansin ay yung Biblia na kinakalaban naman ni Gitgano. Kinokontra niya. Ah, kinokontra niya yung katotohanan, mga kaibigan at mga kapatid. Eh, ang liwanag eh, sabi ni Apostol Pablo eh, na ah, yung mga Kristiyano, lalong-lalo yung may mga tungkulin, leader, eh huwag magsipaglasing ng alak. Huwag magsipaglasing ng alak. Kundi magkaroon kayo, sabi dito, ng kagu, uh, magkaroon kayo na uh, mga puspos kayo ng Espiritu Santo. Dahil yung alak ay uh, yan ay ugat yan ng kaguluhan. Yan po ang sabi ng Biblia, mga kababayan at mga kapatid. Kaya itong nasundan, itong nakita ni Jared na uh, ang akala niya ay totoo na, na Iglesia Katolika, ay wala. Wala talagang unawa itong si Jared. Nakabisado niya lang ang Biblia. Ah, hindi niya talaga ah, nauunawaan ang mga talata. Kinabisado niya lang, and then ginaya lang ni kapatid na Eli. Ayan, ah, nagmamataas na, nagmamarunong na. Delikado po itong batang ito. Ah, mag-ingat din kayo mga Katoliko, delikado ito. Ah, mga kaibigan, um, sisirain din ng dangal ng Katoliko kung may dangal, ah, mga kaibigan, sisirain ito, no? Ah, so, ah, yan po ang masasabi ko mga kaibigan, mag-ingat tayo kasi si Jared ay isa na siya sa mga tumutuligsa sa katotohanan. So hanggang sa susunod po mga kaibigan, dito po sa ating programang Expose the Truth, sana ay uh, huwag po kayong magsawang sumubaybay, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe. Bilang suporta nyo na rin sa ating programa mga kaibigan ay uh, mag-subscribe po kayo at i-share nyo po ito sa mga kaibigan po ninyo. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat.